Dito. Sa Samasalem. Kaso mainit. This is the bees. There is bees in the flower. Wow. I like this flower very much. Ano no? Oo. Tapos siya. Gusto ko itong bulaklak na to kasi ay madali lang. And this is very ito siya favorite flower. Tingnan nyo yung bees, oh. Kanina pa siya dyan. Gustong gusto niya yan. Gustong gusto niya yung ano. Tigwan man ni sa amo ah. Bilang pa lang kasi isa lang siya. Gustong gusto niya dito. Ay, ayan siya. <laughs> Ay, ayan siya. Anong ginagawa mo dyan, B? Ayun, kumakain ka? Ano ba siya ginagawa niya dyan? Ayan siya. Ay, asan siya? Ayan siya.
Lumipat na naman siya. Hello ba? Ang daming flower dito, oh. Ayan din, oh. Ito siya. Dito may mga kamatis. Kamatis din, ha? Namulak na ang kamatis, oh. May kamatis din dito, guys. Garden to ng lolo namin. Lolo namin dito sa Kuwait. Merong kamatis, tsaka may flower na yung kamatis, oh. Ang taba-taba ng kamatis, ayan, oh. Ayan pa, oh. Taba-taba ng kamatis. Tapos may malunggay, bagong tanim na malunggay. Oo. Ayan, may malunggay. Kababalik ko lang dito, guys. Wow, na-miss ko talaga tong garden na to. Kababalik ko lang dito. Ayan. Ayan siya. May ano. May dalawang bubuyog. Ayan yung isang, ay. Huwag mo kagatin. <laughs> Isang bubuyog, oh. Ayan siya. Kumakain ka din, Bi. Dalawa na sila. Dalawa na sila. Ayan, ang taba-taba ng bubuyog, oh. Ay. Bubuyog ba yan siya? Ligwan man na sa muagod. Ligwan. Ewan ko lang kung ano yan sa Tagalog. Wow, ito, ang ganda. Ang ganda ng mga bulaklak nila. Super. Ayan yung bubuyog. Naglipat-lipat sila. Balik na rin sila. Ang ganda ng mga bulaklak. Grabe. Ayan. Yung bubuyog, oh. <laughs> Ang dami. Ganda ng mga flower, oh. Ayun, gustong gusto ko yung mga bulaklak. Ang gaganda. Ayan. Sana bibili din yung amo ko ng ganito. Ayun. Meron din dito, oh, sa ano. Meron din sa pot. Kami pa nagtanim nito noong last na winter. Oh, noong 2019 Winter na buhay pa siya. November din yata namin ito tinanim. November or October. Ayan na lang yung natira. Namatay yata ito nung summer. Tapos, ah, hindi. Oh, bagong tanim yata to. Ito, tingnan nyo. Oh. Daming flower dyan. May tamar din. Pag nandito ako, parang ano ako, nare-relax. Kasi daming bulaklak. Gustong gusto ko nga makakita ng mga bulaklak. Diyos ko. Love na love ko ang mga bulaklak. Ayun. Stress reliever ko yung mga bulaklak na yan. So, yan lang. Kasi pauwi na kami.